o din hining atong tulumanon inyong masayran ng kamaturan, kay, kay, sa kay, kamaturan. kamaturan. Okay isa kamaturan o karoon na to may uh, nanay mga iksoy na to sa ato kayo okay. matag tingali si Brad Chiso no sa iyang conversion uh, na bisan karoon anaapas niya sa uh, kahimtang karon nga aduna bay kula ma nga madawat niya sa sakramento sa bunyan Na na fulfill niya ang pagkatoliko, no paminaw mo mga igsoon kay na ayaw gyud mo balimbalin di tinuan kay uban din na malik na mga pastor pa niya kini nag ni eskwela ni pastor Two years is pila pastor. Kung ka naman pastor niya, ay pabungul-bungul po. O, ay e, ba akong yung pastor niya? Dahil yung apprentice, ako, ako kini ka niya mo ang microphone aron sa paghatag sa tibok at tinawan o kung sa giyod ang pagtulunan nga mong nakatunan mahitungod sa simbahan Republiko. So, atong ibig atong atagan o parakpak si Brother uh, Jason. Mayong hapon, uh, mayong gabi, kanatong tanan. No? Uh, Nagkalailayan man ang atong sikta karon apan ang Diyos usara. Pero ano na itinuod ng Iglesia? Nagitukod sa ginoo. Ako po ang horizon, nakaagilang naka ko theology. Pero dili na mao ang ato ang iliskutan karon. Ang ato iliskutan karon, iliskutan na po ang ato ang prinsipyo sa pagtuo. Kaya ko nang imo ang prinsipyo sa pagtuo, mahoyang, mahoyang ang imo ang gituuhan karon. But the Catholic Church or the Roman Catholic Church is likon ang pagtuo o usap likon po ang doktrina. Ano na kaingon ko nga nang doktrina kung inyong tanahon, ang debate tayo Japan mura og Roman Catholic Church tungod sa referensya o sa po sa Biblia. Unsa sa sa Ginoo, I will build my church. Ang pagkakana, sa ato ang mga Magkatagutan natin kinsa saan may tinuod o kung man ang nagtukod sa tuwa o tinuod bata atol kang Kristo. Walang makatutuod na dokumento sa tuwa. So asa man takaroon, dili kita sa legit o tinuod na adonay history, di sa 33 edo hangtod sa atong presenting panahon karon. At dili na lang natuon na atong isgutan ng mga isyo sa atong kinabuhi, atong isgutan na atong pagpuo. Sumala sa Biblia. Panahon ninyo atong mga bata noon, hindi atong mga bata noon, mga bata po magini, pero ano na sila dako na pagpanabot? Kaoban o sab sa mga pastor. Nagigikan sa uh, ah, alliance o sa panahon na gigikanan, o niya dili po basta-basta ang ilang kinabuhi kay naa sa mga pila katuig ng nagpastor. Unya sa ako ang sab, ako ang gibanabana mga isoon, ingon pagali sa Hob kapitulo 5, kung sa may giingon sa Hob Kapitol 5, versikulo 27. Ingon niya sa Hob 5, 27, nakapuna na mo kini, tapos sa dugay pagtuon, Matuod kini, busa dawata kini, alang sa imong kaugalingan. Ang pangutana, na, kanos ay manako, gituon ang mga pagpamatuod sa Roman Catholic Church. Gitan pa sa 2020. O sa koraktibo, katunyagi, sa Sunday English Church, apan akong ginahuna na dili lang kong magpoko sa konsimahan, akong pakusan-usap, o ako usap na obligayon ang kamatuuran nga raa sa Roman Catholic Church. Ingat e pagali si nga ato kilingitan ang opini, alam sa inang kainan. Kung ikaw mag-Roman Catholic Church ka rin, nga mag -una -una ka, nga kinig Roman Catholic Church padulong sa imperno, adili na para sa imong kaayuhan. No? Pa? Para na sa negatibo na imong huna-huna. Kung nga adala ay referensya, nga dili ikatanggi mga hiyala mga isoon, na Roman Catholic Church nag-approve sa history gikan sa 23 AD <tinyo> hangtod sa atong panahon karon dali si Brother Stanwart usa pa man ka alikon sa pagtuo <tinyo> o oh, likon man no kay modibato palandaan <tinyo> ka magkukuro na ayan kay <tinyo> Ha? Ka Tagal hapon, nagbibati ang katung... Ah, tagal hapon, nagbibati, puting kurug-kurug siyang kawal. Ingat nyo, ha? Sa libro, sa The New Book of Knowledge, the history of the Roman Catholic Church began in Upper Rome in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. They were followers of Jesus Christ and they were... Awaiting the coming of the Holy Spirit, He had promised his, He had promised to send them from heaven the day on which the Holy Spirit came down and considered the birth of the Church. The Church may described as the society that Jesus founded. Wait up, na yung mga aking kasakyan na, no? So, sa pag oh. Sa pagpadayon, akong balikon ang libro nga akong ibasa ganiya. Kung ka matutul, na tutul, ano na ng pinigang nabudoon ninyo ang ng tining libro ha sa iyo? challenge question or Salins kini sa inyo ha kung na may lain libro nga i compare na ini nga mahimo ni sa dal ano ni diri kay daghan pag mga maayong mga debatidor akong basahon na ini balik there is the room dire sa libro sa Daniel book of knowledge the history of the Roman Catholic Church began in Athens in Jerusalem almost 2,000 years ago ang sarangatan ko yung ya, Gakaron 2025 ingon sa libro almost 2,000 years ago yung ya, pangata na kanos ama na humagso o ng tungha agawan ng mga sita o niya ingon pagali dili sa uh, the Philippine a unique nation dili sa uh, page 122 naging titulohan ginaig our Spanish heritage Christianity Spain's greatest legacy the greatest legacy of Spain to Filipino people in Christianity especially the Roman Catholic religion strangely this religion was Asian, asian in origin being founded by Jesus Christ in Palestine so na -ay, mga libro na ang sa Roman Catholic Church pagdala mo libro na nag-ingan na ang Roman Catholic Church founded sa lain nga ta or lai na nagtukod ipakita na no? actually dili mo ang official Roman Catholic Church pero akong gidawat kung isa pa na ako lang ngayon kaya kung ka kasi maapsan ka sa kamatayan kung hindi ako maapsan ka sa kamatayan asin dilik nung kamanas sa daghan ang nagpamatoan mga libro, mga historian o niya sa daghan yung mga debate wala na gali ada agaan lang pa mag mga pipila ka mga punto mga higala na inyong diha si Apostol Pablo sa unang korinto 11 sa Iglesilebe na adonay nagkabahimbahin kanyo inyong nga simbahan inyong nga simbahan Yan ang inyong jadi simbahan, ganyong man sila tinuod niya simbahan. O niya inyong diha, maayog kini, alang makita, aron makita, at kinsa-galit ang tinuod kaninya. So lahat ay tinagoda ako titi. O niya inyong diha sa talaan niya, chapter hido, verse 2 Nga, si Jesus Christ, Mau ang atong founder and perfecter of our faith. kung kundan siya sa faith, onya siya pagit ang perfecto sa ating faith, kung saan ang dibuat sa man ang gibuhat sa ating binawa. E ngunit niya sa Matthew 6, I will build my church. And ang kineng simbahan, hangtod sa katapusan niya pa noon, hangtod sa mga kapitlan, iya ang kineng pag-aubanan. O pag-aubanan sa ginawa, Dili kini mabuntog bisan ang kamatayan. So ang iglesia ni Kristo na nagwain na ang iglesia na talikod Romus ka na. Nga nang matalikod man na nagingon si Kristo na dili ini bisa ng kamatayon dili makabuntod ni ini. Kung si Kristo na gali ang dili gada sa mapigman. Kung niya, dila sa kining sa niya kasulatan nagingon si Kristo dila sa Matthew 28 so na pawlakaw kami ang mga ang tinungan, ang tanang kanasuan sa lahat ng Protestant, ang protestante kung ang nangyakaw o nagwalay sa maayang balita. Dina ba, sa kasulatan ang maayong balita na kaabot sa Spain. Ang pangutan na unsa na religion ang ginawali sa Espanya pag-abot sa Pilipinas. No, Pag-aing dokumento ninyo na Iglesia ni Cristo ang nagwali diri panahon sa Espanya bisan ang uban ng mga simbahan, bisan ang saksi ni Huwa. O uban pa, di na nakot mo yun siya, kapitin na mga ulit. Kung kamo na, ah, uh, kung ano, ano na ay, sakupan pamatid ay ninyo, kamo'y na Agtubri sa Pilipinas ...og nagbuhay panahon sa kolonisasyon. Onya, niya, ngayon pagyad, alang balaan ng kasulatan, Ephesians uh, sa... 2 verse 19, nga built on the condition of the apostles and prophets and Jesus Christ. So kung di-build siya, is no condition o niya ala kong dako na hagit ka ninyo ang pagpamatuod sa Roman Catholic Church. Kaya kung dili ninyo ba, kung uh, dili ninyo tunan, mahitabo nga, magsigil na lang mo teori-teori. O sa teori-teori? Haka-haka, kuno-kuno, na ang Roman Catholic Church nagsimba ang Nibote, haka-haka muna! na! Walay laing nga nag-ingan na ang Nibote, Dios Dios, o tining mahal na imahin sa Roman Catholic Church, nga Dios Dios, only the Protestant. No, ang Roman Catholic Church, wala nyo na tining naghuna-huna nga ang uh, Nibote, or tining imahin, is Dios Dios. O kung mautana mo ang ito bag, pangutan ang kay bag sa tinutanay ang Roman Catholic Church na mao ang true church karon. Actually, daghan man tayong ni apan daghan to man nibag istorya So ako na lang yung ihatag sila ang pagpadayon. So ano, ano, ano itong challenge? Kung mali kini nga libro, pagdala mo ang libro na ang ikasimpati nini o mahimong mali ang pariwanan sa Roman Catholic Church. So, salamat, Brad Jason. Bisang dili pa siya fulfill ng katoliko. Pero, may tindog na nasyadaan siya na pagpamatuod na simbahan katoliko ay tinuod. Ka sa ato open forum. Kumudawa so, ito open forum, doon ay mga tanan nimo. mo. Nag-eskoy lang pastor na sa si Ibenta Adventist Church, si Brad Jason Mantos. So, mga tanan, o katubaw mga nang-katolik, welcome po na mga sa afirmatibo. Bang so, Ban Istalwan. Suposin. Tolo kapal kotana. So, Pastor Claudio, andam kana sa pagtubag sa tulo kama mga pangotana sa batag tig pangotana. Yan yung dialogo sa pagtuog. Proceed sa imo ng pangotana. Sabi so, pa ko pangotana, ato ng karuho na yung simbahan. Kaya basig, kuluran nyo ba? O kung sa isimbangan ni uh, Sir Paul, ato lang klarohon. So pwede ba, Pastor Claudio, imaitokan ang imong tinuuhan kung sa para maklarify nato ni kung noon sa kat? Mayroon po kung ito Sir Paul, kay kung sa ang tinuuhan, kung yan ito ito simbahan man. So mali yung ito ito Ang ato ang tinuuhan, Iglesia ni Cristo, ang mga tinuuhan si Cristo Dios. So klaro na, ang iyang tinuuhan Iglesia ni Kristo, na motoo na si Kristo Dios kay na may Iglesia ni Cristo nga na, si Cristo Dios. Kaya na ni Cristo, di mutuo. So, iyan ang kiklaro. Nga lahi ni siya ng Iglesia ni Kristo, motoo ni kang Kristo na Dios So, ang pagkutan na. Una na, na Qualification pa lang to, para may na itong adili kolorong. Una na pagkutan ang guna mga tao na nagtukod ang Iglesia una si Felix Manalo 1914 si 1879 og si S. Osofa 1927 og si W. Graves 1943 og si David Whitney 1876 Pariha nga niin ng Church of Christ o Iglesia ni Cristo Kung sa'y tinuod niyo unong karon ang gitukod ni Cristo Kung sa'y tinuod niyo Ang akong pagka-Iglesia ni Cristo ang mutuong at Cristo Diyos may tinuod kay ang mga apostoles ang gibautismoan sa mga tao ang ngalan ni Cristo, unya ang gibautismoan ang ngalan ni Cristo. unya nagsimba mi sa adlaw sa bado unya ang kwarta kay sa Dios sa tao sa tao sa Dios so mapamatay ang anak ko nga kanang imong giingon ug ako mo itinuod tulog gyud ni tanan so ako ang balikon ang pagutan ano naghatag siya og lain-lain nga mga pundok nga nagamit og iglesya ni Cristo. So as moderator, moingon ko nga wa gyud matubag ang So kinahala ato na ng klaro na sa iyang gisgotan nga mga simbahan nga nagdala Iglesia ni Kristo matot sa iyang pangutana kinsanin yung unom ang tinuod nga nagbitbit anang Iglesia ni Kristo. Sumoto so, ang iyang pangutana. So sa di pa ta sa iyang last question. So ato gi ito nga sa unom nga gisgotan niya

kay mututubang ka o okay, imog itutulan ang tema nga ang Roman Catholic Church tinood. Tagay may dokumento karon ron na sa amuang referensya na ang Roman Catholic Church or the true church, the Roman Catholic Church, dili pinukod ni Kristo. Tagay may, provide may, ayaw may tagay opinion. Opinion is dili pinukod. Si tagay may referensya niya, dili pinukod ang Roman Catholic Church. Di iman ko anong referensya. sa Biblia, may akong isaligan. Pero bubawang ko na inyong katoliko, pinagis Biblia. Kaya sa sa Pinadayad, Pinadayad 22, 18, 19, naging nun. Ako, pasidan na ng kanilang nilang hirapatalingog sa mga pisiya na inyong basa na kung nadunay, magatakad ka niya at bisan usah. Magatakta ko ng iyong bahay, hindi sa kahoy na naghatag yung kinabuhay. Huwag sa bala ang sudan, nagisgutan na inyong basa na. Huwag ko nadunay, mag-a-kanang dugang So, mga besauna, sa mga ini ni ning bagas basona igadadan sa Dios sa mga hampas sa gisbutan ni ning basona so wala ka pasyona la ninyo ang referensya pinaagi sa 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 Lord Bihutara. so din nato mapugos bad Jason nga mutubag o ignore yeah. ng ebidensya kay iya maputok katungod so alang sa imong last question Last Christian, kay mo ako lagi pinukod mo ni Kristo. ang inyong simbahan tinawag dili ang Iglesia Katolika. Karon kay gitukod man mo ni Kristo sa 33 AD, kung ano iyong claim. Nagkita ba mo ni Kristo sa tanawin sa Mateo na nagtukod siya sa Iglesia? Nagkita mo wala? Last question. Ang akong nakita, sumala sa sinat. Kaya gisala, tarong hibayan sa tanawin, sumala sa uh, Roma 15.4 na gusungat ang Biblia para mabasa sa tangan. Huli, na abot rin, eh, nakabasa ko, dito ako. Eh, Huli, sinabasa sa kanang 2 Korinto 4.13. Huwag eh. kami usap, nakabaton sa Espiritu sa pagtuo, gusto kami ang masulti. So sila usap, nakabaton sa Espiritu sa pagtuo, gusto sila ang So ako karoon, masulti, tungod ay matuo ako. Na ako, eh, iglis. <coughs> Huwag <coughs> inyo nang nabati ang mga kamaturan. dinhi ni atong tulumanon kay kay susay kamatuan ako lang hinaot kadaghan kamog lakat punan daghang salamat